Magandang araw! Ako po si Athena Nicole Alcala mula sa Grade 10 Habakkuk. Ngayong araw, ako'y maghahandog sa inyo ng isang tulang may malayang taludturan. Sana po ay magustuhan ninyo. Inang Kalikasan ni Athena Nicole Alcala. Mga humuhuning ibon na para bang koro ng gubat. Mga hayop na gabay ng lupa at dagat. Mga luntiang pananim na kay sarap pagmasdan. Sariwang simoy ng hangin na bumubuhay sa ating mga nilalang. Mga anyong tubig na kasing linaw ng langit. Mga anyong lupa na hitik sa mineral. Sa agos ng buhay na kapayapaan ang dala. Siyang kayamanan ng ating perlas ng silanganan. Ngunit ang dating di mapantayang kagandahan, unti-unting naglalahot, namamatay. Mga taong gahaman na dapat sana'y tagapangalaga, ngayo'y nanlalapastangan. Nauubos ang mga puno at hayop, umaagos pa ang baha. Mga pangakong napako, nais pa ba nating dagdagan? Buksan ang ating mga mata sa inang kalikasang nagsusumamo. Tumindig at kumilos ng tama bago pa mahuli ang lahat. Sapagkat sa kanyang pagkasira, tayo'y mapupuno ng pagdurusa.
Ngiti. Say hi to the camera, baby.
Hi daw. Hi daw. Ang cute-cute ng baby na yan. Ay.